Isang mapagpalang araw po sa atin lahat at meron po tayong gagawin ditong two-door na refrigerator. Ang tatak po nito ay Eurotech. Yan. Bali, ito po ay isang frost na refrigerator. Ito po ay non-inverter. So, ang problema po nito ay hindi po siya umaandar. Tingnan po natin. Yan po yung kanyang loob. Yan, ang laki ng kanyang evaporator section. Yan po yung kanyang kabuuan. Yan o. Tinanggal na nila yung mga shelves dito sa loob ng kanilang refrigerator. Yan po yung kanyang bandang likuran. Yan. Yan. Pagka gantong unang dating yung ating titingnan, para malaman agad natin kung anong sira, ang una nating gagawin ay i-on natin tong thermostat control. Titingnan natin, ayan. I-on lang natin to. Ilagay na agad natin sa pinakamataas na set point. Ayan, number 7. Siset lang natin yung ating clamp meter sa ohms. Bali, yan ang gagamitin natin. Tapos ating chichikin dito agad sa service cord niya. Yan ang ating kukunan. So ito, checkin natin. So yun, nakakakuha tayo ng 19.6. So tingnan natin dun sa loob kung ano ang kanyang kalagayan. Bali, bubuksan natin itong bandang likuran niya. Tanggalin natin yung mga metal screw. So, yan nga po yung kanyang relay. Ayan oh, kita natin to. Sunog siya, ayan. So, tatanggalin natin.
Yan. So kung mapapansin natin to, ito lugar na to medyo nasunog. Lilinisin natin yan. Yung kanya relay oh. Sunog. Nasunog na. Ayan oh. Ayan. Ito yung bago natin, papalit natin dito. Tanggalin natin to. Yan. Bali, capacitor type to. Itong compressor na to, meron siyang starting capacitor. So palibasa nga po itong lugar na to ay medyo sunog na. Palitan natin. Ayan oh. Sunog na yan. Hindi na maganda ang kontak niyan. Kaya nasunog yan. Ito, gawa nito. Ayan oh. Nasunog to eh. Ayan oh. Naluto sa init. Maluwag to, kaya to ganito. Ayan. Bali, lilinisin natin tong terminal na to. Lihahin natin. Ayan oh, maumid na siya eh. Linisin natin yan para pumuntak ng maganda yung ating contact point. Linisin natin mabuti. Ayan o. Kailangan maalis natin yung umido na yan para maganda yung contact ng relay natin. Ayan, linisin natin to lahat. Yan o. Ito nyo, pumuti na. At ito, linisin natin yan. Bago natin palitan kasi nasunog siya eh. Kaya may posibilidad na hindi kumapit yung ating relay dyan kasi nga madumi siya. Kailangan malinis natin. So yan nga, matapos natin malinis, ayan na siya. Ang ganda na, ang kintab na niya oh. Nawala na yung mga kalawang umido na tama ng spark ng electrical niya. Bali, putulin na natin to. Huwag na natin gamitin to. Palitan na lang natin.
Yan. Ang gagawin natin dyan, pagsasamahin lang natin. Yan. Saan pa natin? Higpitan lang natin to. Lagyan natin ng tape. Kailangan yung tape natin matibay na matibay. Yan. Kailangan batak na batak siya para hindi siya mag-loose. So yan, okay na. Ilagay natin tong overload protector niya. Higpitan lang natin. Tapos ito, ilagay natin siya rito. Higpitan natin to. Pati ito. Para lapat na lapat siya. Bali itong dalawang linyang ito, galing to ng starting capacitor niya. Yan yung magtutulak sa kanya eh. Ayan o. Yan ang connection niya. Papunta dito sa lugar na to. Ayan o. So ilagay na natin. So yan, nakalagay na. Okay na. Ito, tinanggal natin to. Balutan din natin to.
Ito yung nakalagay dyan kanina. Yan o. Yan o. Yung nakalagay kanina dyan. So, ayan na. Tipan na natin. So, matapos na natin palitan, kunan niyo natin siya na resistance. Tingnan natin kung may pagkakaiba yung kanyang resistance. So, yan. So, naging 14.3. Kanina, 19.6 yan eh. Mataas. Palibasa nga po eh, sira yung relay na yon. Kaya mataas siya. So, dun pa lang, makikita pa lang natin dun sa cord. Makikita natin na meron siyang diferensya sa cord pa lang. So, yan po. Nailagay na natin yung kanyang cover. At okay na yan. Linisin natin yung compressor. Yan. O yan, nilagyan natin ng takip yung compressor. Yan yung mga takip na nakukuha natin dun sa mga nakukuha nating sirang refrigerator na binibili nating mga sira. Kapag hindi na pwede, kinukuha natin yung mga pwedeng pakinabangan gaya nito. Ayan, sukat na sukat sa kanya kasi galing din sa Eureka yung takip na yan eh. Nilagay ko na dyan para hindi siya tumatapon sa compressor yung tubig at isasarado na natin yan. Blower natin. Palitan natin to. Ayan. Palitan natin yan. So, yan po. Okay na. Tapos naman natin yung isang project natin. Init natin sa amperes yung ating clamp meter. I-plug natin. Tingnan natin kung aandar siya. Plug na natin. Yun. Nakakuha tayo ng 1.0. So, tingnan natin kung after ng ilang oras ay ilan ang makukuha nating amperahe niya. Nakukuhang 0.8 amperes. So, yan nga po. After 30 minutes natin siyang pinalag. Tingnan natin kung ilan yung nakuha nating temperature reading dito sa kanyang evaporator section.
So, yan. Nakakakuha tayo ng negative 9 degrees Celsius. Yan po ang temperature na nakakuha natin. Ito po yung kanyang electrical wiring diagram. Yan. So, natapos na naman po yung ating project. At marami pong salamat sa inyong panonood sa akin. Huwag niyo po sana kalimutan na pindutin yung ating notification bell. At mag-like lang po tayo para lagi po tayong updated. Comment lamang po tayo sa comment section. At marami pong salamat at mabuhay po tayo. God bless po sa ating lahat. Maraming maraming pong salamat.